Hello traders, this is Jonee at welcome muli sa one Minute Market Mastery Pinoy Edition. Ngayong araw pag-usapan natin, meron ka ba talaga ng trader personality? Ang trading ay hindi tungkol sa excitement, kundi sa execution. Kung thrill ang hanap mo, mukhang maling industriya ang pinasok mo. Ang mga magagaling na trader ay hindi emosyonal. Disiplinado sila, may pasensya, at consistent. Kahit magulo ang market, kailangan mong sundin ang rules, hindi ang hula or gut feel. Kahit boring, kailangan mong panindigan ang strategy mo. May mga araw na walang setup, walang aksyon, pero babalik ka pa rin kinabukasan. Yan ang pasensya, yan ang disiplina, yan ang pagiging professional. Emotional control ang susi. Kaya mo bang tanggapin ang talo nang hindi ka nagre-revenge trade? Kaya mo bang manalo nang hindi nagyayabang? Trading ay para sa kalmado, focused, at committed. Kaya tanungin mo ang sarili mo, trader ka ba talaga? O fantasy lang yan? And that's one minute. Like and follow for more one minute market mastery.